Good morning sa inyong lahat, guys. At ayun na nga, papasok na naman. Araw na naman ng Lunes ngayon. At kahapon day off ko nga, kaso nga inisturbo naman ako ng amo namin. Dami niyang message, oh. Kaya hindi rin masyado nakapagpahinga. Ayun yung ayaw na ayaw ko rin kung minsan eh. Day off mo nga, wala, isturbuhin ka naman. Ayun ako, hanggang alas 8 ng gabi, mag alas 9 na. Ini-message pa rin ay. Kaya nabwisit na ako doon kahapon. Kasi magsasarado kami sa ano, sa 7, last day na namin. Kaya lahat yung mga order dapat ma-deliver na hanggang ano, bukas. Tapos yung mga outlet namin, last day nila sa 8. Bali, apat na araw na sarado yung ano namin. Kaso nga lang, yung dalawang araw, trabaho pa rin. Yung 10 at saka 11, katrabaho kami. Ano, talaga yung mga amo namin, no. Parang walang pakialam sa mga trabahador kung napapagod ba o hindi. Basta kumita lang ng pera. Magtingin muna ako dito sa basurahan, guys. Tingin tayo dito sa basurahan. Baka sakaling may mga okay pa na mapupulot. Ano kaya to? Aba, jackpot ata to. Mabigat-bigat. Meron laman. Oh, mukhang relo ata yung laman, guys. May laman to kasi medyo mabigat. Mamaya ko na lang buksan. Ayun, mukhang nakajackpot ata ako sa basurahan, guys. Oh, grabe, oh. Tamang-tama ata to para sa parating na birthday ko. Kalain mo, makapulot ka ng ganon. Pero di ko alam kung anong laman nito. Itong relo ba talaga o ano. Ay, nako. Meron pa dito, oh. Medyo madilim. Ano kaya to? Printer naman ata yan. Mag-Chinese New Year na kasi, guys, kaya yung mga kwan dito, tinatapon na nila yung mga gamit nila na hindi na nila kailangan. Gaya ng mga TV, ganon, mga damit na luma na, saka mga cellphone, mga kung ano-ano pa na hindi na nila ginagamit, ayun, tinatapon. Kaya eto, nakaswerte, relo, pero sana gumagana.
At mamayang hapon ko na ito bubuksan para tignan yung laman, kung ano yung laman talaga. Kung jackpot ba talaga o hindi. Akalain mo. Baka nagkamali siguro yung ano, nagtapon nito, pero wala na eh. Tinapon na nila. Nakuha ko na. Meron naman CCTV doon, pero wala na eh. Kita sa basurahan eh. Kaya kinuha ko na. At ayun na nga guys, malapit na ako sa aking pinagtatrabahuan. Kaya tamang-tama sa akin to. Sa aking paparating na kaarawan. Kung gumagana itong napulot ko. At ito na yung building na aking pinagtatrabahuan guys. Oh. Yan. Nasa bandang dulo kami. Maglalakad pa ako. Ang dami ng mga sasakyan dito, yung mga nagde-deliver. Yan oh. Ayan, daming sasakyan. Pero yung mga supplier namin ng ano, manok, yung supplier namin ng manok, nandyan na rin siguro. Tapos nandun na rin siguro yung manok na in-order namin. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Mamayang hapon papakita ko sa inyo kung ano yung laman na napulot ko, kung totoo bang relo o hindi. Kasi tataas na ako guys, pupunta na ako sa aking pinagkatrabahuan. Ayun na nga guys, tapos na naman yung isang araw na pagkatrabaho at ayun na, kaninang umaga nakajackpot ako. Sana gumana yung relo na napulot ko sa basurahan kaninang umaga. At saka meron pa dun sa isang ano guys, sa isang building sa baba nila, sa basurahan doon, meron pang printer ng computer ata yun. Pero hindi ko alam kung gumagana. Pero kunin ko na sana, kaso nga lang papuntang trabaho naman ako. Buti sana kung pauwi ako. Baka mamaya doon, pag ko doon, wala na yun. Kinuha na na siguro ng iba. Kaya napaka-jackpot ko talaga kaninang umaga. Tamang-tama sa paparating na birthday ko. <laughs> Regalo ko na yun sa sarili ko guys. <laughs> Hindi ko maregaluhan yung sarili ko eh, kasi nga daming utang na babayaran. Di bale nang wala akong matanggap na regalo, basta <laughs> makabayad ako ng utang. <laughs> Yun naman yung importante sa akin eh. At ayun na nga, ganun pa rin. Busy sa trabaho, pagod. Saka malapit na yung Chinese New Year.
Kaya kaninang umaga, nung nakapagluto na ako ng noodle chili, nagsimula na akong mag-general cleaning dun sa kitchen. Bukas dun naman sa vegetable room, tapos dun sa iba pang kwarto. At ayun na nga guys, tatawid na ako ng kalsada. Marami na naman nakatambak dun na basura oh. Baka marami pa dun pwedeng gamitin. Titignan ko kung meron. Dito ko nakita yung printer kanina oh. Pero wala na, kinuha na nila. Eto may maleta. Hindi ko alam kung may laman o walang laman. Dito ko nakita kaninang umaga yung printer. Doon naman sa kabila yung kung saan ko nakuha yung napulot yung relo. Dito ko napulot yung smartwatch guys, oh, yung relo. Diyan sa baba, nakalagay siya ng paper bag na naka-plastic. Kaya nung tinignan ko, nako, kala ko walang laman. Kala ko nga naka-karton lang eh. Pero nung kinuha ko at saka binitbit, parang mabigat. Sabi ko, aba, parang may laman ito, sabi ko na ganon. Kaya kinuha ko na. Nung nakarating ako sa pinagkatrabahuan ko, pinakita ko sa tito ko, ayun, may laman nga. <laughs> Pero di ko lang alam kung gumagana. Kaya mamaya pag nakarating na ako sa aking kwarto, titignan ko kung gagana guys. Eto nga pala yung napulot ko kanina guys, oh. Ayan, Z79 Max na smartwatch. Ayan oh, ganda oh. Grabe, tingnan natin guys sa loob. Ayan, may ano to, yung manual niya. Ayan siya guys, oh. Oh, grabe naman. Ang lupit. Tapos yung brace niya, yung kanya, oh, may black at saka yung kanya may silver. Tapos eto na yun. Oh, grabe. Ang ganda oh. Di mo akalain na makakajackpot ka sa basurahan. Oh, di ba? Ang ganda guys. At ayun na nga guys, i-check na natin kung gumagana ba talaga to, yung napulot ko kanina. Sobrang saya ko guys, nakajackpot talaga. Saan ba yung anya dito? Ito siguro. Oh, gumagana! <laughs> Oh, ayan na siya. Wow! Ang ganda guys, oh. Hindi makita yung kanya guys kasi medyo mailaw. Oh, grabe naman guys. Ang ganda talaga. Ganito siya gumagana guys, oh. Grabe naman to. Sobrang napakaswerte ko naman talaga guys, oh. Oh, di ba? Oh, kaya naku, tamang-tama talaga sa birthday ko. <laughs> May regalo na ako sa aking sarili, yung napulot ko na to. Grabe naman. Salamat na lang sa nagtapon nito. Meron na akong regalo sa aking sarili. <laughs> Yun na nga guys, gumagana. Grabe talaga. <laughs> Ay, naka-jackpot talaga guys. Bukas sana meron ulit, no? Iba naman, sana cellphone na. <laughs> Oh, saka ito guys ay smartwatch. Grabe. Ang lupit talaga, oh. Ay nako, pero sa kung gagamitin ko na lang to siguro pag lumabas ako. <laughs> Kunwari pag magpapadala ako, di kaya makikipagkita ako sa nanay ko. <laughs> Oo nga pala, nanay. <laughs> Oo nga pala, nanang, baka naman <laughs> sa birthday ko, regaluhan mo ko ng cellphone. <laughs> Naghahang na itong cellphone ko eh. <laughs> Kahit yung pang down lang. <laughs> Ako na bahala magbayad yung monthly. <laughs> Ay, nako, grabe talaga. Napakaswerte ko talaga guys. Kitang-kita nyo naman, oh. Ay, nako, ito na yung pinakamaswerte sa akin na simula nandito ako. Oh, ayan, oh. Oh, grabe. Talagang nakajackpot ako sa basurahan. Oh, ayan, oh. Yan yung itsura niya guys. Ito. Tapos bukas titingin ako ulit kung meron pang mapapakinabangan doon na gamitin sa mga basurahan na aking malalampasan papuntang trabaho. At ayun na guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kaya sa mga nanonood dyan, tingnan nyo yan yung mga basura dyan sa mga kapitbahay nyo na mayayaman. Baka meron pang pwedeng pakinabangan dyan at kunin nyo na. <laughs> Baka sakali makajackpot rin kayo. <laughs> At God bless sa inyong lahat guys. Peace. I'm out.